Christoper Laurence Go at Bato dela Rosa. Ano nga bang nagawa ng dalawang ito sa loob ng 6 na taon na panunungkulan nila bilang mga senador? Itong dalawang ito ay hindi naman kilala sa buong bansa. Nakilala lamang ang dalawang ito mula nung magpresidente itong si Rodrigo Duterte. At itong si Bong Go ay nakilala bilang alalay ni Duterte na naging personal assistant of the president. Kalaunan ay naging sekretary pa. Ganon din itong si Bato dela Rosa. Hindi naman ito kilala. Ito ay dating chief of police sa Davao City na bigla na lamang naging PNP chief sa buong bansa dahil itinalaga ito ni Duterte nung siya ay presidente pa. At nakilala itong si Bato dela Rosa sa pamamagitan ng pagtotokhang sa mga adik. At ito rin ang itinuturing na executioner sa war on drugs ni Duterte. At noong 2019 ay pinatakbo itong mga senador at sila'y nanalo dahil sa impluwensya ni Presidente Duterte. At nagpatuloy sa kanyang gawain itong si Bong Go na nagsilbing alalay ni Duterte sa kabila ng kanyang tungkulin bilang mambabatas na kabilang sa legislative body. Ni hindi kailanman nakita itong dalawang ito na nakipagtunggalian sa kanilang mga kapwa senador sa tuwing may diskusyon sa Senado. Kung noong presidente pa si Duterte ay walang nagawa itong dalawang ito, ano pa nga ba ang magagawa nila ngayon gayong hindi na nila kaalyado ang administrasyon ni PBBM? At ngayong nakasampa na ang mga kaso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa ICC. Itong dalawang ito ay co-accused ni Duterte sa kasong war on drugs. Sakaling dumating na itong warrant of arrest ng ICC na ito, kasamang huhulihin ang dalawang ito. At kung ito ay mangyari na sila ay mahalal na muli bilang mga senador, babakantihin nila ang dalawang posisyon sa Senado. Sayang ang dalawang pwestong ito kung mababakante rin lang naman. Hindi naman po pwedeng mag-appoint ng mga senador at mas lalong hindi maaaring magda ng special elections para lamang mapunan yung dalawang mababakanteng posisyon. Kung kaya dapat ngayon pa lamang ay pag-isipan na ng mga botante sapagkat darating at darating tayo Sa oras na yan, sikapin nating maituwid ang lahat ng mga maling nangyari sa nagdaang administrasyon alang-alang sa ating bayan. Lahat ng mga hindi kwalipikado sa mga posisyon bilang mga senador, hindi na ito dapat maiboto pa. Sapagkat sayang lamang ang ginagastos ng ating gobyerno para sa mga taong ito.